Nakikiisa ako sa sambayanang Pilipino sa pagdarasal, pag-aayuno,
Tang ina mo ka! Putang ina mo ka!
at pagbubukas ng ating puso
Putang ina ninyo!
ngayong Semana Santa.
Eh putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko?
Tularan sana natin ang pagmamahal ni Jesus sa atin.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Manalig tayo,
Sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila.
magkaisa tayo,
Putang ina ninyong lahat.
malalampasan natin ang dilim.
This country is going to hell.
God save the Philippines.
No joke.
Chika-chika muna tayo, guys. Di ba? Ano yung latest update ngayon? Ang lola mo, tuwang-tuwa siguro ang Sara Duterte, no? Kasi nga, wala na. I think and I believe, hindi na matutuloy ang impeachment. Di ba dapat June two, magbabasa na sila? Tapos, in-adjust na naman sa June eleven. I think June eleven is non-working holiday pa. Para-paraan talaga ng si Chiz Escudero, no? Tapos, ang sabi nila is may priority daw. So, hindi priority yung ano, kay Sara Duterte. Let's say it's political, pero ando na eh, handang-handa na nga lahat, magagastos na naman kayo. I mean, mag-waste uh, na naman kayo ng mga ginastos sa uh, pag-prepare ng impeachment trial. Mga wala kayong pakialam sa budget, no? You are doing it for Filipino people. Hindi yung sa, sa inyo, sa inyo lang. Saka, impeach nyo na si Sara sa Senado, mga sin-, sa Senado na to. That will benefit every one of you. Why? Kapag na-impeach na si Sara, ano pa mga kakatakutan nyo? Wala na. <laughs> Talagang ano na kayo, lalakad na kayo ng nakaluhod, ng nakaluhod, di ba? Ang Duterte. Kasi, isip-isip tayo mga senador. Sa Senado talaga eh. Dapat walang Senado eh. Nakaka-bad trip. Napaka-political. Tapos, nasa Senado yung ano, mga walang kwenta, mga walang silbi, mga walang most, walang pinag-aralan. Di ba? Diyos ko. Kaya hindi kayo nakakapag-isip ng tama. Puro, puro kay tyranny. Robin Padilla, si Bato, si Peter Cayetano. Diyos ko, ito ah, i-, idagdag ko lang. Si Erwin Tulfo, kasi sabi niya hindi daw siya pumirma doon sa impeachment because pag pumirma daw siya, eh di iisipin daw ng kalaban or iisipin ng mga tao, eh pabor na pabor na siya sa impeachment. That's not the point. The main point there was, once you sign that you are agreeing to the proceeding or to the trial, eh yun na yun yung chance, di ba? You, you are giving chance to Sara Duterte and to the people who will hear the trial. Ano ba yan?